Nakakatakot nga ba talaga ang bago at pinakahuling The Conjuring? Susundan natin dito sa huling pagkakataon sina Ed and Lorraine Warren na magre-retiro na nga bilang mga paranormal investigators. Pero ayun lang, gustuhin man nila, yung mismong mga multo at demonyo ang ayaw humiwalay sa kanila at sa buong pamilya nila. Habang nagsisimula ng bagong buhay, dito nga nila malalaman ang kaso tungkol nga sa Smurl family na normal na pamilya nga na mababalot ng takot nang atakihin sila ng iba't ibang mga multo. Bilang isang pamilya din, dito na nga action ng Warren family para maligtas nga sila bago nga mahuli ang lahat, kung saan dito nga nila gagamitin ang lahat ng kakayahan nga nila sa pakikipaglaban nga sa mga demonyong gustong kumuha at tumapos sa kanilang lahat. Title ng movie, The Conjuring: Last Rites. Okay, nakakatakot ba to? Medyo lang dahil posible ka ring matawa and maiyak dito. This film is more on a tribute and a finale nga to the Warrens more than the finale nga ng entire franchise. It's an okay film to wrap everything up, pero kung usapang as a horror film lang without relying on the previous films and dito lang natin talaga pagbabasehan, medyo weak lang talaga yung story, but still enjoyable naman. Although I would say na kumpara nga doon sa last Insidious, di hamak na sobrang mas maganda to. Ganda ng cinematography, the pacing, the story, malinis and clear naman, and syempre yung mga panggulat nila na mga tatak James Wan, nandito pa rin naman. Sobrang creative nga nila, to be honest, na hindi lazy yung mga jump scares nila na talagang pinag-isipan at hindi lang naman sila umaasa sa malalakas na tugtog para nga magulat, and may times din talaga na may mga creepy na shot and creepy lang din yung mismong vibe ng mga scenes, kaya matatakot ka rin talaga. I can think of a few times na nagulat din talaga ako, pero ayun nga lang din, may mga times din na masyado lang nilang pinapakita yung monster or yung demonyo nga to the point na it becomes less scary. With this film, they try to balance between it being a horror, a family drama, and also a comedy movie. Medyo naalala ko nga dito yung sa may Weapons na kahit most of the time seryoso nga yung movie, marami ding <laughs> beses yung natawa din talaga ako. Doon naman sa family drama, mas nag-focus nga sila doon sa mga Warrens more than the Smurl family na medyo nanghinayang lang din talaga ako. I think meron pang mahuhugot from the Smurl family, but instead, they focus on the Warrens kasi nga finale na and sa kanila na nga lang talaga finocus yung buong kwento. For me, sana nga nag 50-50 sila and may mga separate na nangyayari nga between them na nag-grow pa rin nga yung story on both sides and hindi lang pinapakita yung Smurl family para nga lang doon sa mga creepy ghost scenes. Sana nga mas nakilala pa natin yung Smurl family eh, kasi sobrang sayang lang kasi napasok na rin naman sila sa story eh. Sana nga ginawa na lang nila yung katulad nga nung ginawa nila doon sa The Conjuring 1 na I know they want to focus on the Warren since naging sikat nga sila doon sa franchise na ito, pero I think dahil nga dito, nalimitahan din sila doon nga sa potential nga ng story kung inexplore lang sana nila ng maayos and mas marami pa sanang perspective from the Smurl family. Again, gets ko naman na gusto nga nilang bigyan ng maayos na finale yung mga Warrens, pero the ending felt quick and undeserving na sobrang dali lang niyang na-resolve without them actually earning it, if you know what I mean. For me lang talaga, hindi naging enough yung journey nila for them to meet in between, and for me, masyadong late na silang nagtagpo doon sa may story na nakulangan na ng oras for the Warrens and the Smurl to create an interesting interconnected story between them nga. Para kasi ang nangyari na disregard nga nila yung story nga ng Smurl family na I wish na balance sila na mas nagkaroon nga lang ng weight yung story nga ng Smurl family rather than making it only an image of a family being haunted by ghosts. Siguro kung usapang ending for the Conjuring franchise in terms of the Warren, pwede na rin siyang ending, pero for the franchise as a whole, na nag-introduce nga sila ng mga interesting villains and plots through the years between the demons and the ghosts, medyo nakulangan lang talaga ako dito. So yun lang, again, ang title ng movie, The Conjuring: Last Rites, and ang torta rating ko for this ay 6 out of 10.